Hindi lang maangas tong falls na San Benito. Nako, napakaganda ng kwento nito guys, grabe. Tignan nyo. Napakaganda kung bakit tinawag itong San Benito dahil meron po itong kwento. Kaya tapusin nyo itong video na to para malaman nyo, napakaganda talaga kasi magkaibigan to si, si Ben at saka si Ato. Isa pong maligno yan si Ato, men. <laughs> Kaya tapusin nyo po itong video na to, men. Ang ganda. Hindi lang maangas tong falls na San Benito. Nako, napakaganda ng kwento nito guys, grabe. Tignan nyo. Napakaganda kung bakit tinawag itong San Benito dahil meron po itong kwento. Kaya tapusin nyo itong video na to para malaman nyo, napakaganda talaga kasi magkaibigan to si, si Ben at saka si Ato. Isa pong maligno yan si Ato, men. <laughs> Kaya tapusin nyo po itong video na to, men. Ang ganda ng falls ng San Benito, Liki. Liki Falls pong tawag dito. Alam nyo ba, napakaganda pala ng kwento ng falls na falls, kung bakit ba, paano ba ito nabuo, ano bang dahilan. Nung panahon pa pala ng mga Kastila, men, yung mga panahon pa ng mga naghanap ng mga gold, grabe daw dito yung paghahunting. Tapos yung tubo na yon, yung P V C na yon, may mga time daw, may mga times na merong lumalabas na mga coins, old coins. Kasi yung lalaki na yun yung nakapink ko, yan po yung may-ari dito sa falls na to. So, ah, unexpected naman kanina, sabi ko nga, parang may kasabihan nga talaga tong falls. Pero dati talaga nagmimina pala, ang dami palang gold dito. Tapos malalaki dong ahas, halos malaki pa sa, ano, sa paa <laughs> daw, grabe. Kaya grabe guys, kung anong ganda niya dito, ganun din pala yung background story niya. Napakagrabe daw pala yung kwento ng falls na to. Marami palang mga kababalaghan ding nangyayari dito. Pero pag dinaanan daw to ng baha guys, sobrang ano, grabe daw dito. Pag dinaanan to ng baha, napaka aliwasa daw, napaka napaka blue ng ano, ng tubig. Tapos yung ano niya, yung yung ano niya, yung falls, target talaga niya guys, kapag mga isang buwan, dalawang buwan na hindi talaga na, ano, nagkabaha o umuulan, talagang stuck talaga yung ano, yung mga dahon na galing sa puno, sa bundok. Pero sobrang ganda pa din, tignan nyo naman. Yan.
Kaya nakakatakot nga lang yung kwento niya guys. Pero napakasarap pa rin, kaya nga isang sentimental history din yan. Di ako buti na lang naitanong ko dito sa may-ari na talagang may kwento nga talaga yung ano dito, yung falls nila. Napakasulit guys, napakaganda. Pero siyempre as a history, ah, nandun na yung common na maiisip natin na grabe. Yung panahon pala dati ng Kastila dito pa binuhos mismo sa ano na to, sa falls. Halos tinulada daw ng mga gold yung nakukuha dito. Tapos yung, basta yun, yung nakapink na lalaki. Yung nakapink na yun, yun po yung may-ari dito. Siya mismo yung nagsabi sa akin. Yun, ayan guys, grabe. Ang lamig-lamig talaga dito. Ako lang ang tao dito guys, doon sa kabila, maraming tao doon. Ano na, grabe, napaka grabe talaga, nakukuryos ako sa kwento ng ano, ng falls na to guys. Kasi eh, meron dito ano guys, nakaraang kwento na ginagawang mina pala to. Itong ano na to. Grabe. Sinasabi ko sa inyo guys, sobrang linaw ng tubig. Pinuntahan pala ito ng mga scientist, itong tubig nila dito. Ah, tinisting nila kung gaano daw baka ano tong tubig nila, kung gaano baka original. Gaano ba kaganda, grabe, tested and proven. Napaka one hundred percent guys. Mas ano pa siya, mas mas maganda pa sa kaysa sa mineral water. Yung tubo, yung tubo kanina na pinakita ko, yung kulay blue, tested, napakaganda daw talaga, grabe. Lamig dito guys. Ito lang, grabe, ang lamig. Maraming pumupunta dito na dayuhan para lang makiinom ng tubig dito. Marami na daw mga karamdaman na may mga sakit ka, U T I. Especially pag may mga U T I ka guys. Itong lugar na to, puntahan nyo. Napakasulit daw. Kumuha ka lang dito ng isang container, malamang marami ka ng ano, maraming sakit mawawala sa'yo. Lalo na pag yung may mga sakit ka sa bato, U T I nga ganun, tested and proven. Mga isang linggo lang, ma-, ano mo na talaga yung mag-iiba na yung ano ng mga ihi mo, mga sintomas ng U T I. Napaka-tested. Sobrang ganda dito guys. As in, napakaganda. Hindi ko ini-expect. Dati, eh, siyempre pangalawang balik namin dito, hindi ko na ini-expect na kung ano ba yung possible na kwento dito. Totoo nga pala, may kwento pala yung ano niya dito. Kaya guys, salamat sa panonood sa video natin guys. Alam nyo, marami pa tayong i-explore na mas magaganda pa dito sa totoo lang. Marami pa tayong magagandang pwedeng puntahan. Kaya ngayon, chillax-chillax lang muna tayo kasi kailangan muna natin mag-rest.